Good morning, guys! Kaulonon guys, nanguha ta og kuan, manguha ta og gulay, manguha og saluyot. Kay maggulay ko guys. Ganda nga unsa man ning mga saluyot oh. Nanguha ta og kuan guys. Kanang kamunggay, manguha og kamunggay. Kay maglawoy ko. Na nga unsa naman guys. Uy, oh, nag-ulan guys, nagtaligsik sa libo. Nakakuha na ko kuan guys oh. Nakakuha na ta og udlot ng kamote. So dito guys, may ano, oh, bunga ay dahon ng malunggay. Manguha ta ng malunggay. Kaya lang guys, oh, pangit ang dahon. Hala guys, nara guys, oh, mag ano pa siya guys, may bunga pala. Mapa guys, oh, saan ba yun? Guys, oh, na, kumakatay ng ano guys, ang patula. Kumakatay na siya guys. Gumaganda ang patula. No guys, oh, pangit. Pangit na talaga ang dahon guys sa malunggay. Dahil sa panahon na malamig na. Di maintindihan. Dito guys, oh. Yellow na talaga ang malunggay. Yellow na, pero yung ano natin guys, yung patula. Dito tayo. Oh, ay. Ano yung sayote, oh, gumagapang na siya guys. Sana makabunga rin yun. Hopefully, hopefully. Pero ito guys, marami pa siyang bulak. May tatlong bunga ang ating patula. So, titingnan natin guys kung maka, ano, makakuha tayo ng bunga ng patula. Kung magkuha pa rin ako dito ng ano guys, yung udlot ng kamote. Kagahapon kasi guys, ang niluto ko is ano, buto-buto ng baboy. Oh guys, oh. Talagang maganda na yung ano natin guys. Litos at ang ating radish. Kahapon kasi, nagpunta ako dito, nanguha ako ng, ah, so, uh, yun, ano ba yun? Ah, pitsay kasi magluto ako ng buto-buto pala ng baboy. So ngayon naman guys, ang lulutuin ko guys ay ikanong isda. Isda guys ang lulutuin natin. Lagyan natin ng Malunggay. Maraming bulak guys, oh, pero parang nasira ng bulak. Dito na ako magkuha ng malunggay. Kasi pangit na yung ano, may mga pangit na. Oh, ang daming bulaklak guys. Oh, daming bulaklak. Kukunin ko yung mga ano bulaklak guys. Pwede naman siya i-frozen. May ano pa dun guys, oh. May bunga. Ano kami guys? Nag ano, naglamugdong. Di maklaro yung bunga. Kaya ibalik natin. So yun guys, daming bulaklak talaga guys, oh. Daming bulaklak itong itong ang sanga na to guys. Marami siyang marami siyang bulaklak. Pero yung maganda dati guys, wala na. Na ano siya guys, na parang nalaya dahil sa lamig at sa kahangin. Makapangit pala yun. Makapali, makapangit ng, oh, kahit maliit na sanga guys, may bulaklak ng malunggay. Ay nako, nandito pa guys, oh. Hala, ang sanga na to, siya lang ang daming bulaklak. Oh, gumaganda siya, oh. Gahapon para siyang ano, nalaya. Siguro hindi kami masyado malamig. Hala guys, may bao-bao. Bayan, saan ba siya? Di siya makita. Saan ba siya? Ay, di siya makita guys. Ay, nandito lang, oh, yun guys. Lady, ladybug. Tinatawag siya ng ladybug. Alam niyo guys, binili kaya namin yan. Binili namin yung ladybug na ano, sa online. Pero pagdating niya dito guys, buhay. Buhay pa sila, buhay. So yung sanga na to, dami siyang dahon ng malunggay. Ah, dahon, bulaklak. Nabisi ako guys, hindi pa ako nakaputol. Oh. Oh. Meron pa dito. Dami siyang ano, pero yung mga dahon sayang nasira. So yun guys, manguha muna ako guys ng ano, malunggay. Okay? Parang nag ano na, nagtaligsik. Nagtaligsik guys, sa Bisaya nagtaligsik. Hala guys. Parang sili naman to guys. Daghan na po, daghan na kayo ko anig sili. Sili siya oh. Nagbulak na. Hala, ay no. Lipay kay gud ko guys. Punta na ko tong isa dito kung naa ba siya bunga. Alam niyo guys, lipay, gamay ra kay kog kalipay basta makakita kog nanay bunga akong tanom. Ayan. Ayan na naman. Ang saya-saya ko. Yan ako siya kog dahon kay basin magbunga, sayang naman. Pero yung isa dun, hindi naman siya nagbunga.
Sige lang, hintayin lang natin, no? Hintayin natin na may bunga siya. Magkuha muna ako ng malunggay. Ako na tayo ng malunggay, oh. May ano tayo guys, may dahon. Ano ba dahon? Bulaklak. At dito guys, oh, maganda dito ang dahon ng uh, talbos ng kamote. Kaya, hey, nag-ulan na talaga guys. Ako'y papasok na. At dito lang ako nagkuha ng talbos ng kamote kasi maganda yung talbos ng kamote dito. At yung kalamansi natin dyan guys, may mga bunga na. Hala, nag-ulan na talaga. Uy, hindi na mapigilan ng ulan. Ang sili natin guys, magkuha tayo ng siling haba. Kasi ang lulutuin natin ngayon ay isda. So yun guys. At yun, magkuha tayo ng lemongrass. Lemongrass. Ihanda ko lang to guys kasi alam ko mag-ulan eh. Kaya yun. Di kompleto na guys. Oh. Hala guys, mala. Lumalaki na ang ating mga tanim. Hindi ko alam, marami sila oh. Hoy, naku, my goodness, nag-ulan. Hala guys, may langgam, may ibon.